Yo, good morning guys. Eh, magandang tanghali pala. Update tayo ngayon sa sitaw. Ngayon natin ulit papasya, mahahaba na daw bunga eh. Ay, may bunga na daw pala. Ewan ko lang mahahaba. Tingnan natin, tara. Yo! Eh, nagpapatubig. Yeah, boy. Update tayo ngayon sa mga sitaw. Oh. Ano bunga? Oh, di ba guys? Dahil ng bunga. Pati okra may bunga na. You know? Yeah, sino gusto ng sitaw? Mga di ka malolos dyan, sabihin lang. For sale to. <laughs> Ay, walang halong gamot, walang halong chemical. Haba oh. Yan, baka gusto niyo lang. Dahil ng bunga ng ating sitaw. Yee! Adobo ano, tsaka sa nilaga o sigang, pwede to. Yan, dami oh. Ito palang way na yan oh. Kanina way, nag-adobo na ng sitaw eh. Mga isang buwan, puro sitaw. Ay, okra, tumaas na. Patubuy ka na rin eh. Dami. Basta may tinanim ang kapitbahay, may aanihin tayo. Sa kapitbahay, eh, anihin na natin. <laughs> Ng sitaw, ang ating bakuran. Ay, hindi wala natin bakod no. <laughs> Haba, oh. May mga ano na to, forty centimeters. Mahaba ito ng mga one twenty centimeters sa kalahating metro. Ayan, may gabi. Natunaw yung ano natin dito eh. Yung kalabasa, nag-uulang kasi nakaraan na yan, kangkong. Kangkong sa lupa. Ayan, malalaki na yung talong ng kapitbahay. Malapit na rin tayo umani dyan. Sobrang tindi ng init. Tingnan natin sa kabila. Ayan. Ayan si talong. Ayan, mamumuo na rin to. Sitaw. Ang sitaw ng buhay mo. Yun na nga. Kapag may tinanim ng kapitbahay, may aanihin tayo. <laughs> Ito, tingnan niyo yung ano, pipino, gumagapang na rin. Ah, ayan na, may bulaklak na yung pipino. Yeah, goy, may bulaklak na. Makakaani na rin. Hmm, ayan, bulaklak oh. Bulaklak na yung pipino. Ito yung kalabasa. Malago na rin. Malapit na matalbosan yan. Sarap talbos na yan, tsaka bulaklak.
Update ko kayo pag namulaklak na. Saka magluluto tayo guys. Sa kabila naman tayo. Dito naman tayo sa kabila. Puntahan natin, tara. Let's go! Ito, tingnan natin yung ano naman. Ampalaya. May bunga na rin ampalaya eh. Malapit na tayo makapagmunggo. Yeah, boy. Yan na ang ampalaya ay may bunga na. Aani na naman ako sa tanim ng kapitbahay ko. Men, talong, twenty twenty ko yata eh, twenty twenty-one ko tinanim yan eh. Tingnan nyo, may bunga pa siya kahit papaano. Tagal-tagal ng bu-, bu-, ano, buhay ng talong. Pandemic yan eh, yung tinanim ko. Balang trabaho. Kaya nagtanim tayo, yan, tanim. Yan, talbos. Ito, yung pala, ano, palaya, yung papaya, mamumunga na. fourteen days na lang. Ayan. Tara guys, bye-bye!